We have to step outside? Are you for real?
You want us to do your job.
Kuya? To protect us.
So you want us to protect you.
Kasi...
Hi everyone! May isang lalaki at isang babae na pumasok sa isang coffee shop sa Kalayaan, Makati. Pero sinundan pala sila ng isang namamalimos para humingi ng barya. Sinabi naman ng lalaki na wala silang barya dahil puro cashless transaction lang ang meron sila. Hindi naniniwala ang namamalimos at pilit silang hinaharas. Humingi naman ng tulong yung lalaki at babae pero hindi ata nagustuhan ng mga crew yung way ng pagsasalita sa kanila. Panoorin natin ang video na ito.
And what?
I need to call the barangay. You have to, ano na lang po.
We have to step outside? Are you for real? Are you for real?
Itong naka-light blue na lalaking ito ay tingin ko ito yung namamalimos. Natakot siya nung sinabi ng manager na tatawag siya ng barangay at lumapit sa manager yung lalaki na naka-light blue para pigilan siya sa pagtawag. Pero sa pagkabigla ay napapasok yung manager dun sa staff room.
You didn't even stop him. You didn't even stop him. My God. You're on camera. You're on camera. Kitang-kita ka sa camera. Don't worry, ate. Are you the manager here? Are you the manager? Are you the manager, kuya? Are you the manager? We're the customer.
I'm calling the barangay.
And then you're asking us to step outside. Because of what? Because of what? Yeah, he's attacking us. Yeah, he's attacking us out of nowhere. Then all of a sudden, you're gonna ask us to step outside?
We are not security guard here.
Yeah, that's why you, you should have handled that.
We have to call the barangay.
Oh, and then, oh, you, you may call the barangay, kuya.
You want us to do your job.
My job. I, I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect us.
So you want us to protect you.
Kasi, oh my God.
You want us to protect you?
So dito, kanina parang meron tayong narinig na nagsalita ng sabi, buti nga sa inyo yan, tapos may kumalabog. Yun yung tao na nangaharas sa customer. Pero tingin ko lumabas na rin yung customer na yun eh. Kaya medyo nakalma na yung customer. I mean, lumabas na yung nangaharas dun sa customer. Kaya parang kumalma na rin tong mga customer at saka yung manager. Yun nga lang, hindi pa natapos kasi yung pag-uusap kasi parang iginigit kasi ng customer na bakit kailangan silang palabasin. Tingin ko kasi dito, pinoprotektahan lang ng manager yung establishment or yung lugar na hindi magkaroon ng sira kasi siya yung mananagot dito.
So, if ever nahihingi tayo ng tulong, hindi man dito sa coffee shop or kung saan mang lugar, dapat, ah, daanin natin in a way na nakikiusap tayo sa tao. Humihingi tayo ng tulong. Siyempre, pag hihingi tayo ng tulong, hindi tayo yung parang katulad kanina na parang, ah, merong sinabi siya na nakarecord siya, parang gano'n. So, parang dating kung hindi niya magugustuhan yung, yung magiging outcome is makikita ng iba yung kung paano mag-itackle ng establishment yung ganung pangyayari. So, nangyari nun parang naging challenge pa yun dun sa manager. Kaya siguro parang nataranta siya, na-shock, at, ah, nakapagsalita na siya ng hindi maganda or napataas na yung boses niya dahil yun sa pangyayari nun. So, ang masasabi ko lang dun sa lahat ng mga tao, especially sa mga hihingi ng tulong, is makiusap tayo ng maayos. Okay, so ano nga ba yung nakita natin dito sa video na ito? Para dun sa lalaki na nagsasalita dun sa video, dapat kung hihingi ka ng tulong sa isang tao, ay dapat hindi mo siya inuobliga na dapat ganito ang ginawa mo, dapat hinuli mo siya, dapat hindi mo siya hinayaan. Kasi na, ah, humingi ka ng tulong, kumbaga nakikiusap ka. So dapat yung word ng, ng pagsasalita mo dun sa tao na hinihingan mo ng tulong is parang nakikiusap. Ang nangyari kasi ay nagpantig yung tenga ng manager na tipong may siraulo na, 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 na namamalimos na nakapasok dun sa store niya, tapos may customer pa na nagde-demand kung anong dapat niyang gawin. Tapos may pagbabanta pa na I'm on recording na parang kung hindi niya gagawin, ah, or kung hindi gagawin ng manager yung gusto nilang mangyari dun sa namamalimos ay kakalat niya sa social media yung video. Kaya dumating na sa point na napatid na yung pasensya ng manager at nakapagtaas ng boses. Para sa barangay ng Kalayaan Makati ay sana tingnan nila kung sino yung lalaki na nangaharas na yun kasi hindi na panlilimos yung ginagawa niya kundi pangaharas na para makakuha ng pera sa mga tao. Hindi naman kasi lahat ng tao ay handa makipagsuntukan tulad ng lalaki sa video. Bilang proteksyon na din sa mga tao na nasa paligid ng Kalayaan Makati ay sana hulihin nila yung lalaki na nangaharas sa video na nakakulay light blue para maiwasan na din ang pwede maging biktima ng lalaki na iyon at magkaroon ng ligtas na paligid sa lahat. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Jack and you're watching Biker Drone.